Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Noel. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa at aaminin ko na sa inyo na nabibilang ako sa lahi ng mga aswang. Ang aming angkan ay naninirahan sa Mindanao, pero hindi ko na sasabihin sa inyo ang eksaktong lugar ng aming tirahan. Matagal nang naninirahan dito sa aming baryo ang aming angkan. May isang purok dito sa aming baryo kung saan puro kaming mga aswang lang ang magkakapitbahay. Walang kamalay-malay ang iba naming mga kabaryo na kami ay lahi ng mga aswang. Hindi rin namin ginagalaw ang mga tao sa baryo namin upang hindi magkaroon ng gulo. Nakikisama lang kami ng maayos sa mga tao dito sa baryo namin upang hindi sila maghinala. Paminsan-minsan nga ay nagsisimba pa kaming magkakapitbahay kasama ng mga tao sa baryo para isipin nilang mga normal na tao lang din kami. Kapag may fiesta nga ay welcome na welcome ang mga tao dito sa aming purok. Hindi namin sila hinahawahan o niyayanggaw. Ilang dekada na rin kasing naninirahan ang lahi namin sa lugar na ito kaya sanay na kaming makihalubilo sa mga tao. Kapag nagugutom kami at gusto naming kumain ng sariwang karne, ay naghahanap kami sa mga bundok ng mga ligaw na hayop o tao. Sa ibang mga baryo din kami umaatake upang manginain ng mga alagang hayop o tao. Kadalasan mga nine p m pa lang ng gabi ay umaalis na kami papunta sa ibang mga lugar upang maghanap ng mabibiktima. Natatandaan ko pa nga, mga labing limang taong gulang pa lang ako noon nang maging aktibo ang aking dugong aswang. Hindi na ako nagulat sapagkat bata pa lang ako ay alam ko ng angkan kami ng mga aswang pati ang mga kapitbahay namin. Nagsimulang lumakas ang aking pandama gaya ng paningin, pang-amoy at pandinig na talaga namang napaka-useful tuwing gabi sa paghahanap ng mabibiktima. Ngunit hindi lang yon, pati na rin ang aking pisikal na lakas at liksi ay mas mataas na kumpara sa normal na tao. Ganyan nagsimula ang aking pagbabago noong maging isa na akong ganap na aswang. Mayroon akong tatlong kababata na kasabay ko ring naging aswang sina Kaloy, Anton at Errol. Noong una ay madalas lang kami sa mga bundok naghahanap ng mga ligaw na hayop upang kainin, hanggang sa natuto na kaming manginain ng mga alagang hayop sa ibang mga bayan. Makalipas ang dalawang taon ay sumama na kami sa ilang mga nakakatandang aswang upang maghunting ng mga tao na mabibiktima. Tinuruan nila kami ng mga paraan upang makabiktima ng mga tao at kung paano mag-ingat upang hindi kami ang mahuli. Tumagal ng tatlong taon ang pagsama-sama namin sa mga nakakatanda sa paghunting ng mga tao hanggang kinausap kami ni Lolo Estong, ang pinakamatandang aswang at tinuturing na pinuno ng aming purok. Mga apo, panahon na upang magsolo na kayo sa paghahanap ng mga taong mabibiktima, kaya nyo na yan para hindi na rin kayo makihati sa mga nakakatanda. Sabi ng Lolo Estong.
Noong mga panahon kasi na yon ay twenty years old na kami ni Kaloy at Anton, samantalang si Errol ay twenty-one na. Gusto ni Lolo Estong na bumuo na kaming apat ng sarili naming grupo at humiwalay na sa mga nakakatanda upang humuli ng sarili naming mabibiktima na tao. Lolo, natatakot kami na baka mapatay kami ng mga albularyo. Sabi ni Anton. Bakit kayo matatakot sa mga albularyo? Bihira lang naman sa kanila ang may lakas upang labanan tayong mga aswang, madalas mahina lang ang mga orasyon nila. Pag nalapitan nyo na ang mga yan, wala na sila magagawa kundi ang lumaban ng mano-mano. Mas malakas tayong mga aswang kumpara sa mga albularyo na yan. Mag-iingat lang naman kayo sa buntot pagi. Lolo Estong, marami ho kaming nababasa tungkol sa mga malalakas na albularyo at yung mga taong nagtataglay ng sagradong mga abilidad na kayang pumatay ng mga kagaya nating aswang. Sabi naman ni Kaloy. Kalokohan! Saan nyo ba napupulot yung mga sinasabi nyo? Sa tanda kong ito. Bakit di ko pa nakasagupa ang mga yan? Pinagtawanan lang ni Lolo Estong ang mga sinabi ni Kaloy. Mula kasi nang maging mga ganap kaming aswang ay napadalas na din ang pagbabasa namin ng mga kwento tungkol sa mga aswang na gaya namin. Tapos madalas pa ang bida sa mga kwento ay malalakas na albularyo o kaya ay mga tao o samahan na nagtataglay ng mga sagradong orasyon na kayang-kaya pumatay ng aswang gamit ang kapangyarihan nila. Takot na takot kami pag ganon ang nababasa namin na kwento. Hanggang si Lolo Estong na mismo ang nagpaliwanag sa amin. Mga apo, alam nyo naman na ako ay tubong Iloilo at nalibot ko na halos ang buong Panay noon sa paghahanap ng mga taong mabibiktima. Nung lumipat naman kami ng angkan ko dito, ay buong Mindanao ang nililibot namin sa paghahunting ng mga taong makakain. Kung totoo yung mga sinasabi ninyong mga malalakas na albularyo, bakit ngayon ay buhay pa ako at ang angkan ko? Sa dami ng mga albularyong nakasagupa ko mula noon hanggang ngayon, ay buhay pa rin ako. Karamihan sa kanila ay kinatay ko. Yung iba ay nakatakas lang. Di ko na mabilang ang mga labanan na hinarap ko. At hindi lang mga albularyo ang nakakalaban ko, pati mga kapwa aswang at may mga mangkukulam pa. At mula doon sa Panay hanggang dito sa Mindanao, kahit minsan, wala pa kaming nakalaban ng mga taong may sagradong abilidad na kayang pumaslang ng mga aswang, baka kwentong kotsero lang yan. Mahigit ninety years old na ako at buhay pa hanggang ngayon. Dahil sa mga sinabing yon ng Lolo Estong ay lumakas ang aming loob na humiwalay na sa mga nakakatanda at bumuo na ng sarili naming grupo na maghahunting ng mga tao. Tandang-tanda ko pa ang una naming naging biktima noon, dalawang babae na galing sa isang sayawan. Magkasama silang naglalakad sa isang madilim na daanan pauwi siguro sa baryo nila. Noong makumpirma namin na walang ibang tao sa paligid ay agad naming inatake ang dalawang babae. Mabilis naming sinakmal ang mga leeg.
At winakwak ang tiyan pagkatapos ay nilantakan ang lamang loob nila. Matapos kaming mabusog ay dinala namin ang katawan nila pauwi sa aming baryo upang ipakita kay Lolo Estong at ibigay sa kanya ang isa. Mula noon ay sunod-sunod na ang naging pambibiktima namin. May ilang albularyo na din kaming nakalaban pero ginawa lang namin silang mga hapunan. Totoo nga ang sinabi ni Lolo Estong na ang pinakamahigpit naming makakalaban ay mga kapwa aswang lang din na magiging kaaway sa pagkain. O kaya ay mga mangkukulam o gumagamit ng itim na mahika. Minsan na din kasi naming nakasagupa ang mga ito. Sa ngayon ay twenty-three years old na ako at marami na din kaming nabiktima sa nakalipas na tatlong taon mula noong magsimula kaming maghunting ng mga tao. Si Lolo Estong buhay pa at ninety-six years old na, pero bihira na lang siya na maghunting ng mga tao. Mga once a month na lang, ganun daw talaga pag matanda na ang aswang. Hanggang dito na lang. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.